Mapagpalang araw po sa inyong lahat. Welcome to DJ Zsan Stories. Turn on your notification bell, like and subscribe para sa crime stories araw-araw. Ayon nga sa kasabihan, ang pagsasama ng mag-asawa ay mahahalin tulad sa pagsasayaw. Kailangan daw dalawa ang dapat gumalaw para maging matagumpay ang relasyon. Pero paano kung magkaroon ng pangatlong miyembro ng pagsasama ang dalawang tao? Ganyan nga ang naging kapalaran ng dalawang babae mula sa Indonesia. Ang unang babaeng biktima sa ating kwento ngayon ay kinilalang si Ayu Indraswari. Nagmula si Ayu sa Yogyakarta City, Indonesia. Matapos ang high school, nag-aral si Ayu sa Faculty of Economics, isang private university sa Yogyakarta. Matapos mag-aral, nagsimula na mag-apply ng trabaho si Ayu. Pero hindi siya pinalad na makakuha agad ng trabaho. Dahil dito, nagtrabaho na lamang siya sa isang maliit na tindahan sa isang mall. Kalaunan, nagkaroon ng karelasyon si Ayu at agad silang nagkaroon ng dalawang mga anak. Ngunit hindi naging matagumpay ang relasyon ni Ayu sa kanyang boyfriend. At makalipas ang 2 taon, muling nag-apply si Ayu ng bagong trabaho. Natanggap si Ayu sa Angkasa Pura, isang airport operator company sa Indonesia. Na-assign si Ayu sa archives department ng nasabing kumpanya. At habang nagtatrabaho, nakilala ni Ayu ang isang lalaki. Ang lalaki na ito ay kinilala lamang na si Andy. Si Andy ay isang company driver sa kumpanya kung saan nga nagtatrabaho si Ayu. Tila na love at first sight sina Ayu at Andy sa isa't isa. Nagkaroon agad ang dalawa ng relasyon at nagsama sa iisang bahay. Tanggap naman ni Andy ang mga unang anak ni Ayu sa una nitong karelasyon na nasa pangangalaga ng pamilya ni Ayu. At taong 2017 nang ikinasal nga sina Ayu at Andy. Subalit makalipas ang isang buwan, hindi pinalad sina Ayu at Andy na magkaroon ng anak. Kaya naman iginugol na lamang ng dalawa ang kanilang buhay sa pagtatrabaho. Taong 2019 nang nalipat ng trabaho si Andy at sa gabi ang oras ng kanyang trabaho. Dahil dito, madalas nang hindi magkasama sina Ayu at Andy. Kaya naman unti-unting nabaling sa iba ang atensyon ni Ayu hanggang sa nakilala niya ang isang lalaki ng November 2022 sa Facebook. Ang lalaki na ito ay kinilalang si Heru Prastyo, 37 years old. Si Heru ay 5 taon nang nagtatrabaho sa isang tent rental service. Ayon sa mga nakakakilala sa lalaki, masipag ito at magalang. Ngunit nagbago daw ang lahat ng taong 2021. Nalulong kasi ang lalaki sa napakaraming utang dahil ang pera niya ay ginagamit niya sa kanyang mga bisyo ng pag-inom at paninigarilyo. Minsan din nang nasubukan ni Haru na gumamit ng ipinagbabawal na gamot. Hindi nagtagal, nagdesisyon na sina Heru at Ayu na magkita. At ilang beses pang nasundan ang pagkikita ng dalawa. At sa tuwing magkikita sina Heru at Ayu, may nangyayari sa kanilang dalawa. Ang lahat na ito ay inilihim ni Ayu sa kanyang asawang si Andy.
Masaya kasi si Ayu at napupuna ni Heru ang atensyon na hinahanap niya mula sa kanyang asawa. Subalit ang hindi alam ni Ayu, may lihim na motibo sa kanya si Heru. March 18, 2023, nagbiyahe si Heru papunta sa isang guest house inn sa Sleman. Nagbayad siya sa inn ng 550 pesos para makapag-check-in ng 6 na oras. Bandang alas 3 ng hapon, umalis uli si Heru sakay ng kanyang motor. Pagbalik ni Heru sa inn, kasama na niya si Ayu at nagtungo agad sila sa loob ng kwartong inupahan ng lalaki. Bandang alas 7 ng gabi, nagpunta si Heru sa front desk at nagpa-extend ng isang araw at nagbayad ng karagdagang 1,000 piso. Bandang alas 2 naman ng madaling araw, napansin ng isang staff ng inn na wala na ang motor ni Heru sa parking lot ng inn. Hindi naman ito pinansin ng staff at ipinagpatuloy ang kanyang trabaho. Kinaumagahan ng March 19, normal namang nagsimula ang mga gawain ng mga trabahador sa inn. Ngunit, nagtaka ang staff sa front desk kung bakit hindi pa ibinibigay ni Heru ang susi ng kanilang kwarto. At bandang alas 10 ng gabi, kinatok na ng mga guard ng inn ang kwartong inuupahan ni Heru para tanungin kung siya ba ay mag-e-extend muli. Ilang beses kumatok ang mga guard subalit walang nagbubukas ng pintuan ni Heru at Ayu. Hanggang sa sinilip ng isang guard ang loob ng kwarto at nakitang bukas ang ilaw. Nang ipinaling ng guard ang kanyang mata sa kabilang parte ng kwarto, napansin niya ang mga dugo sa banyo. Agad na kinuha ng guard ang susi sa front desk at sinabi sa isang staff ang kanyang nakita. At ng oras na ito, nagkakagulo na at natatakot na ang mga staff sa inn. Nang nakuha na ng guard ang susi, agad niyang pinasok ang kwarto. Napaatras na lamang ang gwardya nang makita niya ang labi ng isang tao na nasa iba't ibang parte ng loob ng kwarto. Agad na tumawag sa Pekem Police ang mga staff ng inn. Maging ang mga pulis ay nagulat sa kanilang nakita nang pinasok nila ang kwarto. Ayon sa inisyal na investigasyon, ang biktima nga ay isang babae. Inabot ng ilang oras bago nadala ng mga pulis ang labi sa ospital para ito ay sumailalim sa autopsy. Hindi kasi naging madali ang proseso lalo na sa katayuan ng labi. Sinimulan agad ng mga investigador ang investigasyon para malaman ang pagkakakilanlan ng biktima. Nakuha naman ng mga investigador sa loob ng kwarto ang isang ID na nakapangalan nga kay Ayu. Hindi naman nahirapan ang mga pulis na mahanap kung sino ang sospek sa krimen dahil sa mga impormasyong nakalap nila mula sa inn. Agad hinanap ng mga pulis ang lalaking umuupa sa kwarto na si Heru. At March 21, 2023, makalipas ang 3 araw, nahanap ng mga pulis si Heru.
Hindi naman nanlaban pa si Heru at agad na sumama sa mga pulis. Napag-alaman ng mga pulis na matapos maisagawa ni Heru ang krimen, hindi ito umuwi sa kanilang bahay. Nagtago ang lalaki sa bahay ng kanyang mga kamag-anak kung saan siya naaresto. Agad na dinala sa police station ang lalaki para siya ay makausap ng mga pulis. Hindi naman itinanggi ni Heru na pinatay niya nga si Ayu. Wala namang pag-aalinlangan na ikinuwento ng sospek ang mga buong pangyayari ng krimen ayon sa sarili niyang bersyon. Ayon kay Heru, siya at si Ayu ay may lihim na relasyon. Inamin ni Heru na akala siguro ni Ayu magiging masaya ang kanilang pagsasama sa loob ng inn. Ngunit nang tumalikod na si Ayu, pinalo niya ng matigas na bagay ang babae at nawalan ito agad ng malay. Pagkatapos sinakal niya umano si Hayu hanggang sa tuluyan na itong bawian ng buhay. At dito na nga nag-isip si Heru ng paraan kung paano niya itatago ang labi ng babae. Ginamit ni Heru ang isang kutsilyo na kanyang dala para ihiwalay ang mga labi ni Ayu. Matapos noon, binalak niya na itapon ang mga labi sa drainage ng banyo. Dahil ang ibang labi niya nga ay ginawa niyang pira-piraso. Naisip din niya na ilagay ang mga labi sa septic tank sa likod ng kanyang kwarto. Binalak din niya na ilagay ang mga labi sa kanyang bag na kanyang dadalhin paglabas ng inn. Pero dahil sa kanyang mga ginawa, kinapos ng oras si Heru kaya kinailangan niyang magpa-extend ng oras sa mga staff ng inn. Matapos ang lahat, naligo si Heru at umalis sakay ng kanyang motor bandang alas 9 ng gabi. Naghanap si Heru ng kakainan dahil nagutom siya sa kanyang mga ginawa. Subalit naalala ni Heru na wala siyang dalang pera kaya bumalik siya sa inn at kinuha ang pera ni Ayu. At matapos kumain, agad din siyang bumalik sa loob ng inn. Pumasok sa kanyang isipan na posible na siyang mahuli kung hindi pa siya tatakas at aalis sa inn. Kaya bandang alas 2 ng madaling araw, umalis na si Heru at iniwan na ang labi ni Ayu sa loob ng kwarto. Kinuha din ni Heru ang lahat ng pera, alahas at cellphone ng biktima. Nagpunta si Heru sa kanyang inuupahang kwarto at gumawa ng isang sulat. Ayon sa sulat na kanyang ginawa, inamin niya ang pagpatay kay Ayu. Sinabi din niya sa sulat na humihingi siya ng tawad sa kanyang pamilya at sa pamilya ng biktima. Sinabi din ni Heru sa sulat na lubog siya sa napakalaking utang kaya niya pinatay at ninakawan si Ayu. Wala na daw siyang ibang maisip na paraan at natatakot sa mga sumisingil sa kanya. Sa kabuuan kasi umaabot na ng 200,000 ang mga lahat ng inutangan ni Heru.
Bukod doon,
Nang mga oras na ginawa niya ang krimen, matinding galit ang naramdaman niya para kay Ayu. Ayaw na kasi siyang pautangin nito at marami na nga siyang pagkakautang din sa babae.
Bukod doon, paniwala niya din, ipinapakalat ni Ayu ang kung ano-anong chismis laban sa kanya. Dahil sa kanyang pag-amin, kinasuhan si Heru ng premeditated murder at theft. Ikinulong si Heru habang wala pa ang kanyang trial sa korte. Idiniin ng mga pulis na plinano talaga ni Heru ang kanyang ginawa, sapagkat nakita sa cellphone ni Haru na pinag-aralan niya kung saan ba dapat saktan ang isang tao para mawalan ito ng malay. Lumalabas din na may dala talagang malaking kutsilyo at bakal si Heru nang nakipagkita siya kay Ayu. Ang mga gamit na ito ay tinago niya sa kwarto bago niya sunduin si Ayu ng mga oras na iyon. Napasakamay naman ng mga pulis ang ginawang sulat ni Ayu na nagsilbing malaking ebidensya laban sa kanya. Masakit naman para sa pamilya at asawa ni Ayu ang sinapit ng babae. Lalo na at magbo-birthday pala si Ayu ng March 24, 2013. Ayon sa tatay ni Ayu na kinilala lamang na si Rama, masipag si Ayu dahil gusto nitong maibigay ang lahat ng kailangan ng kanyang mga anak. Sinabi pa ni Rama na ng umaga ng March 18, huli niyang nakausap ang kanyang anak bago ito pumasok sa trabaho. Wala din daw alam ang pamilya ni Ayu tungkol sa relasyon nito kay Heru. Ang mga kapitbahay naman ni Ayu ay nagulat dahil nakilala nila ang babae na relihiyoso at walang naging kaaway. Sa huli, sinabi ni Rama na gusto ng kanilang pamilya na makuha ni Heru ang pinakamabigat na parusa para sa ginawa niyang krimen. At ang parusa nga na ito ay bitay. Hindi daw nila mapapatawad ang lalaki sa kahindik-hindik na ginawa nito sa labi ni Ayu. Habang wala pang trial, makikita sa video na nagsagawa ang mga pulis at si Heru ng reenactment ng ginawa niyang pagpatay sa biktima. At August 30, 2023, ginanap ang unang trial ni Heru. Sa korte, ipinakita ang mga ebidensya na walang sakit sa pag-iisip si Heru nang ginawa niya ang krimen. At sa dami ng ebidensya laban kay Heru, agad siyang napatunayang guilty sa pagpatay at pagnanakaw kay Ayu. At sa huling araw nga ng trial, hinatulan si Heru ng kamatayan bilang parusa niya sa pagpatay kay Ayu. Ang pangalawang babae sa ating kwento ngayon ay kinilalang si Sinta Hindaya o tawagin na lang nating Aida, 40 years old. April 9, 1984 nang isinilang si Aida sa North Jakarta, Indonesia. Maraming kapatid si Aida kaya bata pa lamang namulat na siya sa kahirapan ng buhay. Naging tendera sa palengke si Aida bilang katulong ng kanyang nanay. Hindi na din nakapagtapos ng kanyang pag-aaral si Aida dahil mas pinili niya na magtapos na lamang ng pag-aaral ang kanyang mga nakababatang kapatid. At tila nga siya ay naging breadwinner ng kanilang pamilya. Matapos maging tendera sa palengke, naging isang sales representative o sales lady si Aida sa isang maliit na mall.
Nagkaroon ng karelasyon si Aida at sila ay kinasal matapos lamang ang isang taong pagsasama. Kalaunan, nagbunga ang pagmamahalan nina Aida at ang kanyang boyfriend ng isang anak na babae. Matapos nito, 3 beses pang nagkaroon ng anak si Aida. At taong 2021 nang iniwan ni Aida ang kanyang asawa. Hindi kasi tulad ni Aida, palaging walang trabaho ang kanyang mister. Subalit hindi naging masaya ang mister ni Aida nang iniwan siya ng kanyang mag-iina. At dahil nga siya ay nakipaghiwalay, mag-isang itinaguyod ni Aida ang kanyang 4 na mga anak. Kapag nagtatrabaho si Aida, sa kanyang mga magulang naiiwan ang kanyang 4 na mga anak. Taong 2022, naging admin ng isang logistic company si Aida. At kahit nagkakaedad na si Aida, makikita pa din sa kanyang itsura na siya ay maganda. Kaya naman may mga ilang mga kalalakihan ang nahuhumaling sa kanya. Isa sa mga lalaki na iyan ay si Fauzan Fahmi o tawagin na lang nating Fred, 40 years old. Si Fred ay matagal na ang kaibigan ni Aida dahil ang lalaki ay isang matadero sa palengke kung saan nagtitinda noon si Aida. Taong 2023 nang ipinahayag ni Fred ang kanyang nararamdamang pag-ibig para kay Aida. Pero hinayaan na lamang ni Aida si Fred na ito ay mangligaw sa kanya. Ang prioridad kasi ni Aida ay ang kanyang trabaho at mga anak. Isa din sa pinagkakabalahan ni Aida noon ay ang kanyang pagtitiktok. At meron ngang ilang video si Aida sa kanyang TikTok account. Hindi nagtagal, naging interesado si Aida kay Fred. Ito ay kahit na siya ay may asawa na din. March 2024 na naging magkarelasyon nga sina Aida at Fred. Pero kahit na ganon, minsan lang makipagkita si Aida kay Fred. Mas prioridad pa rin kasi ni Aida ang kanyang trabaho. Kapag nagkikita ang dalawa, nagrerenta sila ng kwarto sa isang hotel at may nangyayari sa kanilang dalawa. Pero madalas hindi nakikipagkita si Aida kay Fred at tila napuno na nga ang lalaki sa galit. Kaya naman pinagplanuhan ni Fred kung paano niya tatakutin si Aida nang sa gayon ay mas maging madalas ang kanilang pagkikita. At October 27, 2024 ng umaga, bumili muna si Aida ng pagkain bago siya pumasok ng trabaho. Kinontak si Aida ni Fred na sila ay magkita pagkatapos ng kanyang trabaho. Pumayag naman si Aida sa kagustuhan ng kanyang boyfriend. Sa isip kasi ni Aida, huling pagkikita na nila iyon ni Fred dahil may plano na talaga siyang makipaghiwalay sa lalaki. Nakatakda na kasing lumipat ng trabaho at lumipat ng bahay si Aida kasama ang kanyang mga anak. Kinagabihan matapos ang kanyang trabaho, dumiretso si Aida sa bahay ni Fred sa North Jakarta. Malugod namang tinanggap ni Fred si Aida sa kanyang bahay. Nag-usap ang dalawa nang biglang sabihin ni Fred na gusto niyang may mangyari sa kanila ni Aida. Tumanggi si Aida at sinabi na gusto niyang makipaghiwalay kay Fred.
Hindi naman nagustuhan ni Fred ang mga sinabi ni Aida at inakusahan ang babae na may ibang lalaki. Mariin namang itong itinanggi ni Aida at sinabi na siya ay lilipat na sa malayong lugar. Mas lalong nagalit si Fred nang marinig niyang mawawala na sa kanyang piling si Aida. Sa inis ni Fred, bigla na lamang niyang sinakal ang babae. Wala namang nagawa si Aida dahil masyadong malakas si Fred laban sa kanya. At maya-maya pa, tuluyan nang binawian ng buhay si Aida. Subalit pinagsamantalan pa umano ni Fred si Aida bago gawin ni Fred ang nakakahindik-hindik na bagay sa labi ng babae. Pagkatapos mapatay ni Fred si Aida, kinuha niya ang kutsilyo na araw-araw niyang ginagamit sa pangkatay ng kambing. Dito, ipinaghiwalay na ni Fred ang itaas at ibabang bahagi ng katawan ni Aida. Inilagay niya ang unang bahagi sa isang puting sako. At ang ibabang bahagi naman ay inilagay niya sa isang malaking plastic. Pagkatapos ng ilang oras, inilabas na ni Fred ang mga labi ni Aida at inilagay ito sa malaking trolley. Nakuha nga sa isang CCTV si Fred habang dumadaan ito sa isang eskinita at nagpapatulong pa sa isang lalaki. Sa isang kuha naman ng CCTV, makikita si Fred at ang isang lalaki na inaakyat sa maliit na truck ang trolling dala-dala ni Fred. Pagkatapos noon, hindi na nakunan pa ng CCTV ang mga sumunod na pangyayari. Hindi naman na nakumpirma pa kung ang mga lalaking katulong niya sa pagbubuhat ng trolley sa truck ay alam na labi ni Ayu ang kanilang binibitbit. Nagpahatid si Fred sa daungan ng barko sa Muaan, Jakarta. Gabi nang nakarating si Fred sa nasabing lugar. Kumuha ng tiyempo si Fred at nang wala ng tao, iniwan ng lalaki ang malaking plastic na laman ang labi ni Aida sa isang damuhan. Sunod naman nagpahatid si Fred sa Pluto area sa North Jakarta. Naghanap ulit ng damuhan si Fred at saka iniwan ang itaas na parte ng labi ni Aida. Pagkatapos, umuwi na si Fred sa kanilang bahay na parang walang nangyari. October 8, 2024 ng umaga, nagtaka ang mga anak ni Aida dahil hindi ito umuwi kinagabihan. Tinext si Aida ng kanyang mga anak pero hindi na ito sumasagot. Dito na sinabi ng mga anak ni Aida sa kanilang lola na hindi nila matawagan ang kanilang nanay. Lumipas pa ang isang araw, subalit hindi pa din umuwi si Aida. Labis na ngang nag-alala ang pamilya ni Aida dahil hindi na rin siya pumapasok sa kanyang trabaho. Samantala, October 29, 2024 ng umaga, may isang mangingisda ang nagpapahinga sa daungan ng barko. Maya-maya pa may nakita siyang malaking plastik sa pangpang ng dagat. Nilapitan ito ng lalaki at napaatras siya dahil sa baho ng amoy na nagmumula sa plastik. Isa lang ang nasa isip ng mangingisda ng laman ng plastik. At naniniwala siya ng mga oras na iyon na ang laman ng plastik ay labi ng tao. Kaya naman agad siyang tumawag ng mga pulis. At mabilis namang dumating ang mga pulis sa lugar. At nang buksan ng mga pulis ang plastik, nagulat sila sa natagpuan nilang labi ng babae na wala ng itaas na bahagi.
Agad namang pinahanap ng head ng police station ang itaas na bahagi ng natuklasang labi. At makalipas lamang ang ilang oras, nakita din nila ang isang plastic na naglalaman pa ng ibang labi. At sa pamamagitan ng National ID, nakilala ang pagkakakilanlan ng labi. Ito ay walang iba kundi si Aida. Agad na pinaalam ng mga pulis sa magulang at mga anak ni Aida ang kanyang sinapit. Sobrang ang lungkot ng pamilya ni Aida sa biglaan niyang pagkawala. Gumawa naman agad ng mga hakbang ang mga pulis para mahuli ang sinumang responsable sa pagkamatay ng babae. At ng araw din na iyon, nakakuha ang mga pulis ng impormasyon tungkol sa lalaking huling kasama ni Aida. Ayon sa isang witness, sumama si Aida sa lalaki na si Fred. At nang nalaman ito ng mga pulis, wala silang sinayang na oras at agad silang nagtungo sa address ni Fred. Pero bago puntahan ng mga pulis ang bahay ng lalaki, pinanood muna nila ang isang CCTV kung saan nakita nga si Fred na may dalang malaking plastic. Nang nasa bahay na ni Fred ang mga pulis, pumalag ang lalaki at ayaw sumama sa mga ito. Gusto muna kasi ni Fred na magpakita ang mga pulis ng ebidensya laban sa kanya na nagsasabing siya ang pumatay kay Aida. At dahil sa kanyang panlalaban, napilitan ang mga pulis na siya ay barilin sa binti. Matapos noon, itinakbo si Fred sa ospital at nanatili doon ng 2 araw hanggang sa tuluyan na itong gumaling. Sa kanyang interogasyon, inamin niya na siya ang pumatay kay Aida. Ayon kay Fred, ayaw niyang mawalay sa kanya si Aida at kahit alam niyang may totoong asawa na ito. At dahil sa kanyang pag-amin, kinasuhan si Fred ng murder at ikinulong. Sa ngayon, wala pang lumalabas na final na hatol kay Fred at siya ay nakakulong pa din. Kung mapapatunayang guilty si Fred, maaari siyang hatulan ng habang buhay na pagkakulong o hatulan ng bitay.
Marami pong salamat sa inyong panonood. Meron ba kayong mga kwento na gusto nyong i-share sa ating mga manonood? O kung may personal po kayong kwento na gusto nyong i-feature sa ating channel, i-comment down below nyo lang ang inyong mga suggestions. Para naman po sa dagdag kaalaman, i-subscribe nyo din po at i-follow ang ating iba pang YouTube channel katulad ng Tagalog Facts and Mysteries by DJ Zsan at Manila Boy Wonder Philippines. Marami pong salamat sa pagsuporta nyo sa aming mga channel. God bless everyone!